Sir, ano po ba ang general observation natin sa nangyaring halalan sa barangay at Sangguniang Bayan?
Kinagagalak po namin, iulat po sa inyo na naging generally peaceful po ang ating halalan. Tingin po namin po, bagamat wala pa kaming datos, taas po ang turnout kumpara po ng halalan ng twenty at twenty eighteen.
Hmm.
At bagamat meron pong ilang insidente ng karahasan, eh, at sa lahat po, eh, wala po ng elections, natuloy po ang halalan. Kahit pa doon, sa po, ngunit ng balota, ay natuloy po ang ating halalan. Kasalukuyan po, umiiral na po ang pagbibilang ng mga boto at maya-maya pa po ay tayo tutungo na sa canvassing of votes hanggang sa maiproklama na po ang lahat ng kandidatong nanalo.
Meron
Ah, Sir Rex, eh, inaasahan nyo bang meron ng mga proklama ngayong araw na to? Bago matapos ang araw, eh, malalaman na natin ang panalo.
Meron, opo, meron na po mga naproklama po, Sir
Hmm.
Ah, talaga?
Manny, Sir Joey, Chiki, no? Doon po sa ating pilot areas po ng automated elections dito po sa Barangay Pasong
Oo nga naman.
Ayun, oh.
Tamo, ah, Barangay Poblacion tres at Barangay Poblacion Zone two ng Dasmariñas City. Nakapag-proclaim na po sila at naasahan po natin, kasunod na po nito yung sa Pasong Tamo. At yun din po mga maliliit na barangay po, uh, ating mga kababayan, dyan po na yung mga one thousand plus lang po ang kanilang botante, ay naasahan po natin na baka by six P M po, mga six P M po ngayon, na natapos na po
Ay, meron na, yeah.
Mhm.
sila sa pagbibilang. And then itadali na po ang kanilang election returns sa Barangay Board of Canvassers. Siguro po baka po mga ten P M or less than po ng twelve midnight ay maipoproklama na rin nila ang mga nanalo po sa kanilang barangay.
Ayun.